Tingin ka. Ah, eh, kini...
Ah!
Kinu... Hindi.
Tagay ko ba?
Para sa ilalim mo lang yan, oh.
Ako naman.
Si Sizzling Susie. May wag kay Susie. Ba't ka naiiwaga kay Susie? Bakit ka naiiwaga kay Susie?
Hindi, ang totoo talaga niya.
Okay.
Si Susi si Pugak.
Stop! Stop!
Ha? Ah?
Nga.
Gusto mo talaga makilala yung totoo, Susie?
Tanggalin mo naman kasi yan, ah. Gumanong ka, oh, ayan. <laughs>
Ha?
Ay, putang ina kamay yan.
Talaga ba?
Tagal ka rin nauto ni Susie. Eh. Ilang beses ka nagpabalik-balik sa park.
Ngayon nga ako nakita. <laughs> Ay, inaamin na sa'yo, ha.
Sa simbahan.
Ayan, umaamin na yung tao.
Joy na talaga.
Ikaw ay dana, gumulol.
Ay, hindi.
Kaya, pwede ng mukha mo.
Pinagtripan ka gago ah.
Gago, pinagtiripan.
Ha?
Gago, ikaw yung gago.
Eh, akala ko ba nakita mo na si Susie?
Akala ko malaki naman ang lalaki eh.
Sabi mo sa akin, nahalikan mo na eh.
Sabi ko,
Sabi mo sa akin, may nangyari na sa inyo.
Hindi, sabi nga.
ayaw masabihin eh, hindi ko alam.
Hindi, hindi, ito ka.
Keso meron pa sinundo niya sa Taytay, Jollibee Taytay,
Yung Martes, ng umaga.
Oh.
ay pala hindi totoo ang putang.
Sabi mo sa akin, may nangyari sa inyo si Susie. Nilalamas mo nga dead ni Susie. Sabi mo eh. Ano?
Eh,
Ang pong!
Sabi mo hindi. Sabi mo hindi.
totoo, no? Hindi naman naman.
Hindi mo sinabi yun. Hindi mo sinabi. Suntukin makita ngayon, hindi mo sinabi.
Awa?
Hindi mo sinabi yun.
Na!
Na may nangyari sa inyo, Susie.
Wala pa!
Tangina ko, suntukin kita. Sinabi mo sa amin, birthday ni
Wala ka sinasabi.
Ito, ipagka...
Chichik eh.
Oy, lublub pala, boy!
Ikaw putang ina ka, ikaw tarantado ka.
Wala, napakasinungaling mong tao eh.
Pinaggagawa mo ha.
Nung birthday ng Timon, di ba wala, wala yung cellphone ko.
Tanda mo yan ha. Tanda mo yung pinaggagawa mo ha.
Yung SIM card ko na kay Abby dyan, nagte...
Ha?
Ako na next time, gago, susuntukin kita eh.
Gagawa mo, tanda.
Nagyayab, nagyayabang ka ba kay Tito Bubot ha?
Tanda mo yan ha.
Tanda. Nagyayabang ka ba? Ako na next sa'yo. Ano sabi mo? Tinatanong kita. Ano sabi sa'yo?
Isa pa yung gas.
Mag- mag-reply ka naman, mahal na mahal kita. Nagyayabang ka pa dun eh.
Yari ka.
Tanda mo yan ha.
Ako yung nagte-text sa'yo nun eh. Nagyayabang ka pa.
Wala yung ano na bro. Huwag na uuwi, gago.
Tuling mo di ba? Sino nga?
Kaya may ingay, may patay.
Yung nangyari sa inyo?
Sabi niya, ba, hindi ko talaga, eh, siya talaga may gusto nun eh.
Matay.
Pinitan lang ako na ako nagpanggap niya. Ako nagpanggap.
Putang ina mo, tanda mo yung pinaggagawa mo ha.
Ah,
Sinungaling ang...
halika. Dito ka, umarap ka sa camera.
Tanda mo yan ha.
Umarap ka sa camera.
Dito ka, dito. Oy, oy, oy.
Umarap ka sa camera.
Oy, dali, dali ka.
Sabi na ng totoo, Greco. Baka lang kamay mo.
Coach! Coach name! Blue!
Lublub, abis-abis.
Coach name!
Awin.
Ikaw, ikaw asero ha. Kung dito ka, hindi ka asero.
Code name, Arinola.
Arinola. Code name Arinola. Ano eh?
Yung number ko Wala ko yung number ko sa globe.
Code name Arinola.
ninety-seven model.
Pero, pero Bugak, ngayon,
Nine.
Hindi, liliwanag, liliwanag ko lang sa ano.
Hindi ko na kailangan ang number mo.
Ducati Dunlop.
Nayari na kita.
<laughs>
Single. Magkano para yung pinakamura?
Hindi ko na kailangan. Hindi ko na kailangan.
Ay, yabang pa naman itong gabi, napakasinungaling ako.
Ilan na, ilan na
Nabili mo na.
Nila, nilalamas daw niya, may nangyari daw sa kanila.
naubos na. Nalamas mo.
Wala ya, ang gusto mo pala may bigote.
Baka naman aso yun.
Napakayabong mo ha.
<laughs> Ang sinungaling ako.
Walang iya. Pare, madami lodo na ubo sa akin ito. Mukha mo,
Yerne.
mukha mo.
Ganda nga pare, pinapabulsa ko nga lang eh.
Sabi mo pa, mahal mo na.
Pare, hindi kita mahal, hindi ko na ipagtatapat eh.
Pare, magkano?
Mananatili ka sa ilusyon.
Ang, sa <laughs> ang sabi mo, mahal mo na. Papatay mo pa si Pugak kapag inagaw sa'yo. Wala yata, napakasinungaling ako.
Tangina, two point eight.